In reality, hindi lahat gustong maging soul winner. Hindi lahat gustong mag-share ng gospel sa iba. Hindi lahat pinasahan at ipapasa din. Meron talagang ayaw magpasa. Kontento na lang silang nakikinig. Ayaw i-share sa iba. Bawat tao na nakapaligid sa'yo, kumare, kumpare, kaibigan, kapitbahay, lahat pananagutan natin sa Diyos yun. May pananagutan tayo. Pag namatay yung kapitbahay mo, yung kaibigan mo, kamag-anak mo, kumare mo, hindi mo na pag-pray, hindi mo na sharean, pag namatayan, lagot ka kay Lord. Kaya sabi sa Bible, sa langit may iiyak. Dahil pag pinakita sa iyo ilan ang kamag-anak, kaibigan, kumare, kumpare, kaklase, katrabaho na nasa impyerno ngayon dahil wala kang ginawa, iiyak ka talaga sa langit. Kung makapasok ka. Pananagutan natin lahat. This is a serious business. Kung seryoso kayong kumita ng pera dahil kailangan niyong mabuhay, seryosohin niyo ang pagsishare ng gospel dahil kailangan nating mabuhay. Kailangan nating mabuhay sa langit nang hindi nahihiya sa harapan ng Diyos kung makapasok tayo. Dahil sigurado ako makakapasok ka kung disipulo ka. Pero pag believer ka lang, hindi ako sure. Hindi ako sure. Kaya mga kapatid, may pananagutan tayo sa lahat. Ngayon, it's up to you if you want to be a believer or a disciple. Ang believer, classmate si Satanas, hanggang dun lang, wala nang nalalaman. Pero ang disciple, gumagaya kay Jesus, gumagaya sa leader niya, at kung ano yung pinasa niya, ipapasa niya rin.